Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Pilipinas, hirap nga bang manalo na talaga ng korona sa mula sa malalaking pageant? Kung bakit, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa mga ilan nating kaibigan na talaga namang nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi. Nandiyan dyan syempre si Attorney Cornelo Dilan na lagi talagang nanonood kahit busy-busy siya. And then of course, si Doctor Glenn Pascual na talaga namang tumututok at sumusuporta dito sa channel natin. Si Sir Perfecto na talaga naman lagi din nag-aabang at kaarawan niya, di ba? Happy birthday, Sir Perfecto. I wish good health para sa'yo. And then, of course, nandiyan din si Randy Lucas na talaga naman kahit nag-iistariray siya, I love na love niya talaga ang channel ko. Thank you so much, Randy Lucas. And then, of course, Madam Henrietta Solidad na kahit busy-busy siya sa channel niyan, tumututok pa rin dito. And then, of course, Catherine Kane, thank you so much sa walang sawang suporta na binibigay ninyo sa akin. And then, of course, nandiyan din si Snake Gem, Gem, na lagi ko rin nakikita, si Mati T V forty-one seventy-five, thank you so much. Ryan Ventura from Saudi Arabia, thank you for watching me. Nandiyan din si James Baluyot, na talaga naman lahat ng channel ko ay pinapanood niya. Nandiyan din si Ninya B, thank you so much for watching me. And then of course, si Ed He na talaga namang nag-aabang lagi-lagi. So of course, sa inyo lahat guys, thank you so much. So eto na, usapang corona tayo ngayon. Nako, nakakaloka to. Dahil nga sinasabi nila, nahihirapan na daw manalo ang Pilipinas ng corona mula sa malalaking pageant katulad ng Miss Universe, Miss World, Miss International, Miss Earth, Miss Supranational, at isama pa natin ang Miss Grand na hindi pa tayo nakakakuha ng corona. Ano ba talaga ang nangyayari? Bakit hindi tayo nananalo? At bakit hindi nila napapansin ang galing ng Pilipinas? So, tapos na ba talaga ang ano natin, ang winning era natin sa mundo ng pageantry? At hindi na ba talaga tayo na makakapag-uwi uli ng corona, di ba? So, yon. So, yan yung mga Anuin natin. So, una sa lahat, syempre, kung corona ang pag-uusapan, nakakapag-uwi naman ng Pilipinas ng corona, pero hindi nga lang sa major pageant, doon sa mga minor pageant. Nung nakaraan taon, nakapag-uwi tayo, kung di ako nagkakamali, umabot nga tayo ng limang crown, di ba? Five crown mula sa iba't ibang klase ng pageant. At hindi lang nung nakaraan taon, kahit nung mga nakaraan taon, every year, nakakapag-uwi tayo ng corona. Medyo, syempre, nahihirapan lang tayo ngayon mag-uwi ng corona sa malalaking pageant. Syempre, ang unang nakikita ko dyan ay yung kandidata na pinapadala natin sa pageant na kung saan sila lumalahok ay hindi siya ang hinahanap para koronahan ng title ng kung anuman international pageant ang sinalihan niya. Pangalawa, ang nakikita ko ay syempre dahil tayo ay powerhouse, so looking forward siguro yung mga organization doon sa ibang mga girls na pwedeng makoronahan. Yung alam mo yun, ibang country naman. And then, bukod doon, syempre, ang nakikita ko din dyan, syempre, kung may bitterness <laughs> ang organization doon sa atin, eh talagang walay <laughs> talaga ang kandidata natin. So, yun. Ayun yung mga possibility na nakikita kong dahilan kung bakit hindi tayo nananalo. Yun nga, una, dahil siguro, Philippines, Philippines, and Philippines again. So, give chance to another. At alam nila na malakas ang Pilipinas at kaya nito talagang mag-penetrate hanggang sa top five kung maipapasok nila ang kandidata natin at baka magtuloy-tuloy na to at may uuwi pa ang corona. So doon talaga kontrolado talaga yan ng mga ng organization, di ba? So yon, isa yun sa mga nakikita kong pwedeng dahilan. And then ayun, minsan hindi ganon ka bongga yung kandidata na pinadala natin sa pageant na yon at hindi yun yung nakikita nila na para koronahan ng kung ano man ang man ang pageant na sinalihan niya. So, ayun yung mga posibilidad. So, medyo mahirap pero wala naman tayong magagawa, di ba? Ito, kailan ba tayo huli pang nanalo? So, simulan natin dito sa Miss Earth. Nung last time na nanalo tayo ng Miss Earth ay yung two thousand, noong two thousand seventeen pa. Ito yung kay Karen Basco, kung di ako nagkakamali, na talaga namang hindi na talaga nasundan si <laughs> Karen Basco. Imagine niyo, ang tagal na. Pero nung last year, almost na eh. Si, si Yllana Aduana, nag-first runner-up sa Miss Earth. Kumbaga, parang konting-konti na lang eh. Kaya lang natalo pa siya <laughs> ng ibang pang kandidata. Dahil nga siguro sa prototype beauty na hinahanap nila, ayun, medyo naliligwak tayo doon. So, hindi tayo yung fit doon sa corona na gusto talaga ng maging, maging reyna doon sa pageant na yun. Lalo na ngayon, medyo kung iisipin mo, ang mga pageant talaga ang gaganda talaga ng mga nananalo. So, kailangan talaga sumabay talaga tayo sa ganda ng mga kandidata na inilalaban dito. Kasi kung hindi, talagang wale ang Pilipinas. Mapag-iiwanan tayo ng bonggang-bongga, di ba? So, kailangan sumabay tayo doon sa ganda, hindi lang sa talino. And then, ayun nga, I hope na sana etong taon na to makakuha ang Miss Earth na, alam mo yon, na pwede talagang kumabog at pwedeng makoronahan ang Pilipinas. Kasi two thousand seventeen, ang tagal na niyan, ha? So, hihintayin pa ba natin magsampung taon? Charot. So, yun. So, good luck and wish all the best, di ba? And then, sumunod, Miss World. Ito talaga sa Miss World, sobrang ilap talaga ng corona. Medyo nahihirapan tayo dito kasi hindi kasi talaga fit yung kandidata na pinapadala natin dito. Ayun yung nakikita ko na medyo ang mga pinapadala natin, yung atake ay pang Miss Universe. Alam naman natin ang Miss World, beauty with the purpose, with the charity, <laughs> di ba? So, dapat ganun level talaga yung ipapadala natin. Plus ngayon, grabe yung prototype beauty ng Miss World. Sobrang ganda talaga ng pinapanalo nila. And I hope na sana itong taon na to si Krishnah Gravidez makakuha talaga ng corona sa Miss World kasi two thousand thirteen pa tayo nung nanalo. So, hindi pa tayo nasusundan. Imagine ninyo, in seventy years ng Miss World, unang corona pa lang natin yung two thousand thirteen at hindi pa nasundan. And sana, ayan na nga, masundan natin ng ikalawa, di ba? Bakit naman ang India, ang bilis-bilis nilang kumuha ng corona, naka-anim na sila dyan. O, nakawalo, ganon. Ganon katindi ang India. Pero umaasa ako na sana itong taon na to makauwi tayo ng corona, no? And then, of course, ito, sa Miss International, two thousand sixteen pa tayo nung huling nanalo. Actually, sa Miss International, hindi naman ako naaalarma kasi madalas talaga tayong nananalo dyan. Imagine ninyo, <clears throat> nung two thousand thirteen, tapos after three years, nasundan uli ng another girl, di ba, na kinoronahan. Tapos kamuntikan pa si Ahtisa manalo noong two thousand eighteen. Siguro, ang mali lang dito sa diskarte natin dito sa Miss International, hindi prototype beauty yung pinapadala natin na Barbie-Barbihan. Kaya tayo naliligwak ngayon. So, tignan natin kay Myrna Esguerra kung makaka-penetrate siya hanggang sa dulo ng competition at maiuwi niya ang corona ng Miss International. So, medyo matagal na rin nung huli tayo nanalo, but umaasa ako na masusundan na natin yan very soon or kaya etong darating na Miss International, umaasa ako na mananalo si Myrna Esguerra. Diba? So, antabayanan natin yan. Pero ito din, nakakaloka din to, Supranational. Alam niyo, sa totoo lang, ang Supranational, Noong two thousand thirteen, yun, na, uh, nakoronahan tayo ng kauna-unahang Asia na binigyan ng korona ng supranational. Umaasa tayo na makukuha kagad natin tong mga sumunod na taon, pero hindi. Ang India, nakoronahan sila and then nasundan kagad sila. So dalawa na ang korona sa India. <laughs> But tayo, hirap na hirap tayong makakuha ng korona dito. Ano ba yung nagiging problema natin sa kandidata natin? Siguro, maling kandidata. Pangalawa, nandoon na kulang sa preparasyon, lalo na yung era ni Arnold. Oh my gosh, talagang walang paghahanda para sa kandidata na lumalaban sa Miss Supranational dalawang magkasunod na taon, di ba? So I hope na sana etong taon na to kay ano, Tara Valencia. And I hope sana si Tara Valencia talagang maiuwi niya ang corona na supranational. Medyo nakakaloka dahil sobrang tagal na. Sana naman ibigay sa Pilipinas. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Tagal na, two thousand thirteen. Ano nang petsa ngayon? twenty twenty-five na. At eto nga, Miss Universe. O, di ba? Sa Miss Universe naman, medyo marami din naluloka dito kasi sobrang tagal na rin ng Miss Universe na hindi natin nakukuha ang corona dito. Imagine ninyo, ang huli pa natin nakuha ang corona dyan, two thousand eighteen. Pero hindi naman ako magtataka kasi ang hirap naman kasi talaga ng laban dito sa Miss Universe. At saka aminin man natin o hindi, medyo alam naman natin yung organization na iba ang ginugol nila ngayon. Kaya sana kung magpapadala tayo ngayong taon na to ng kandidata natin dito sa Miss Universe, sana naman kaya mag-penetrate kahit top five lang, di ba? Kasi kung tutuusin sa Miss Universe, dati nga forty-two years bago tayo manalo eh. Tapos nagkaroon tayo noong two thousand fifteen, di ba? Tapos nasundan kagad siya noong two thousand eighteen. Kung, kung iisipin mo, napakaswerte na natin yun. At sana masundan pa natin bago man lang matapos yung, yung, ano, yung era na to, <laughs> di ba? Diyos ko, nakakaloka, twenty twenty-five na. <laughs> Oh. So, hihintayin pa ba natin mag twenty thirty bago natin makuha ang corona? Sana yung organization, mapag-aralan nila ng bonggang-bongga kung ano yung mga dapat nilang gawin. Alam nyo, sa totoo lang, madali lang naman ngayon makuha ang corona sa Miss Universe kung talagang ibibigay lang natin yung perfect na girl. Kaya lang, ang umaharang din kasi dyan, yung organization mismo, medyo mahirap din kalaban kasi yun nga, Hindi natin alam kung sino ba ang kalaban natin dito eh. Yung organization ba o mali ba talaga yung kandidatang pinapadala natin o mahina ba talaga at hindi umaabot sa top five. So I hope na sana this time umabot tayo sa dulo ng kompetisyon. And then eto pa, sumunod, Miss Grand International. So sa Miss Grand International, nako, hirap na hirap din tayo manalo dyan. Actually, nakatatlong first runner-up na tayo. Pero kung iisipin mo ha, sa lahat ng Asia na lumalaban dito, tayo pa lang yung nakatatlong first runner-up. But, syempre umaasa ako na sana maibigay sa atin ang corona. At alam mo yon na sana makakita tayo ng prototype beauty. Hindi ko lang din alam kung ang organization ba ayaw nila ipanalo ang Philippines or talaga bang naghahanap lang sila ng kandidata na matatawag nila na very Miss Grand talaga yung dating, di ba? So kung iisipin mo, ay nako, nakakaloka. Parang ang tagal-tagal na natin nakikipag-compete dito pero hanggang ngayon, hindi pa natin makuha-kuha kung ano nga ba ang dapat talaga nating makuha dito. But I hope na sana this time, ayun nga, makapagpadala tayo ng kandidata na siya na ang mag-uuwi ng corona ng Miss Grand International. Di ba? Kasi kung isipin mo, last year as in kamuntikan na eh. Pero ano ba ang nangyari? <laughs> First runner-up tayo. And sana this time, nakapag-uwi na tayo na talagang, alam mo yon, kayang manalo, kayang makipagsabayan, at kaya na maiuwi ang corona ng Miss Grand International sa ating bansa. So, yon kayo guys, ano guys ang dahilan na nakikita ninyo? Bakit hindi nga ba tayo nananalo ng corona mula sa mga pageant na nabanggit natin? So, tingin ba ninyo, humihina na nga ba talaga ang laban ng Pilipinas mula sa international pageant na mga big pageant na to? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!